Aminin mo man o hindi, hindi lahat ng lalaki na magkakagusto sa'yo ay papasok sa standard mo, di ba? Kasi sa totoo lang, may mga bagay ka na gusto sa lalaking gugustuhin mong makasama sa mahabang panahon. At malaki ang posibilidad na yung mga tipo ng lalaki na babanggitin ko dito sa video na to ay sasakto sa panlasa mo. Kaya kung isa ka sa mga interesadong malaman kung ano ang in sa panlasa ng mga kababaihan nowadays, panoorin mo tong video na to hanggang dulo. Sobrang ikli lang nito, mag-e-enjoy ka dito. Let's keep on watching. Hi, I'm Garry Opimo at gumagawa ko ng mga videos na katulad nito para matulungan ka na maging best version ng sarili mo. At maibigay mo yung best self mo, syempre, sa taong mahal mo. Kaya kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please consider liking this video. Hit the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na tulad nito na i-upload pa natin sa hinaharap. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ang unang bagay na ginugusto ng mga babae nowadays ay yung matatangkad. Hindi ko alam kung ano yung meron sa mga lalaki matatangkad. Pero usually, di ba, sila yung unang tinipilian ng mga kababaihan. Dahil ba sila yung unang napapansin? O dahil mas malakas talaga yung dating ng mga lalaking may height na above sa height average ng mga Pilipino. May lumang kasabihan nga na lamang ang matatangkad. Sa panahon ngayon, parang nagkakatotoo na itong kasabihan na to. Kasi kitang-kita na yung kinalamangan ng mga average height guys sa mga matatangkad. Yun kasi yung ginugusto ng mga kababaihan ngayon. Yung at least, mas matangkad sa kanila. Kasi para sa kanila, mas reliable tignan, mas reliable kasama, mas dax. Pero kapatid, hindi doon nasusukat yun ha. Meron kasi matatangkad na jutes. Oy, bitter. Hindi, anyway. Pero yun talaga <laughs> yung basis ng mga kababaihan ngayon. Pag mas matangkad ka sa kanila, mas lamang ka sa puso nila. Mas gugustuhin ka nilang makasama. At hindi na sila mahihirapang ipagmalaki ka sa iba dahil malaki ka na talaga. Okay? Ikalawa, yung misteryoso. Isa pa tong type na to ng mga kalalakihan na hindi ko maintindihan kung bakit mas ginugusto ng mga kababaihan. Yung misteryoso, yung tahimik, yung nonchalant kung tawagin nila nowadays. Pero dati ang tawag nila doon, emo, gothic, di ba? Yung tipong hindi katulad ng iba na makulit, maharot, di ba? Masalita, madaldal. Kasi parang demure na demure yung datingan nila, alagang-alaga nila yung sarili nila. At very seldom na nagsasalita. Na para bang limitado lang yung mga bagay na gusto nilang sabihin, di ba? Yan yung isa sa mga tipo ng lalaki na hinahanap ng mga babae nowadays. Ikatlo tayo, yung gwapo. O eto, given na, di ba? Aminin man man o hindi, nadidiscriminate na yung mga pangit na mga gwapo, di ba? Kasi sa totoo lang, kapag yung pogi na ngumiti sa'yo, eh kilig na kilig ka. Pero kapag pangit ngumiti sa'yo, diring-diri ka, di ba? Halimbawa, sa jeep, kung may pogi na hindi sinasadyang nasanggi yung puwet mo, okay lang para sa'yo. Pero pag pangit, manyakis na agad, di ba? Actually, sa totoo lang, wala naman kasi talagang pangit dito sa mundo.
May mga tao lang talaga na hindi pasok sa standard mo, kaya ang definition mo sa kanila, below minimum. O hindi pogi, di ba? Pero may mga tao na magkakagusto sa kanya. Kahit tingin mo sa kanya ay average looking, hindi pogi, pangit kumpara sa perspective mo. May mga tao na magkakagusto sa kanya, maaakit sa kanya. Kasi nga, beauty is in the eye of the beholder, di ba? Pero iba rin talaga pagkaangat yung kapogian. Halimbawa, si James Reid, di ba? Kapag ganun, given na agad yun. Lamang na agad siya sa puso ng mga kababaihan, di ba? Kasi ganun yung itsura, ganun yung datingan ng mga kalalakihan na gusto ng mga babae nowadays. I hope nabigyan ko kayo ng tips, ideas o insight dito sa video na ginawa ko ngayon. If nabigyan ko kayo ng tips, ideas o insight, please help me share this to your loved ones na posible rin natin matulungan ng video. Para nakatulong na kayo sa kanila, nakatulong na rin ako sa kanila. Sa lahat ng O F W viewers natin at sa mga viewers natin dito sa Pilipinas na walang sawang nanonood, sumusuporta at palagi naka-tune in sa bawat video na ina-upload ko. Maraming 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 salamat po sa patuloy niyo panonood at pagsuporta. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please consider liking this video. Hit the subscribe button and the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na katulad nito na i-upload po natin sa hinaharap. So, hanggang dito na lang mga kapatid. Maraming maraming salamat ulit sa panonood. I hope to see you all on my next vlog. Ingat ka dyan palagi kapatid. May God bless you and always protect you. Peace.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will.